Hello mga kalugit, nagpapasalamat po ako sa lahat, sa mga solid followers ko. Dahil po sa inyo, malapit na po tayong mag 500,000 subscribers sa YouTube channel natin. Nagpasasalamat po ako kay TikTok dahil po sa inyo, nakapagpatayo po ako ng dalawang bahay dahil sa pagkalkal ng ingrown. Meron na po tayo ng malapit na po tayo mag-open ng isang salon. Nagpagpatayo po tayo ng two-story. Ayan, hindi ko expect mga kalugit, natupad ko yung mga pangarap at nakabili po ako ng sasakyan at nakapag-ipon at nakabili po ako ng mga lupa. Dahil sa pagkalkal at sa pagbablog ko po mga kalugit, hindi ko po in-expect na dumami po yung mga customer ko. Kahit maraming tao nagda-down sa akin, pero lumalaban po ako mga kalugit. Lahat ng panggusto ng pangangailangan ng aking mga magulang, binigay ko po. Noon hindi po ako tanggap ng aking magulang. Pero ngayon, mahal na mahal po ako ng aking mga magulang dahil mahal ko sila. Lahat ng pangangailangan nila binigay ko mga kalugit dahil ganun ko sila kamahal. Sobrang hirap namin before mga kalugit. Ngayon, nakahon kami sa hirap dahil sa pagkalkal ng ingrown. Mga kalugit, huwag po kayong mawalan ng pag-asa dahil kahit ano man ang ating trabaho, once may diskarte po kayo sa buhay nyo, matutupad, matutupad nyo po ang inyong mga pangarap. Ako mga kalugit, bilang isang kalugit sa buong Pilipinas, ako po ang kanuunang Mr. Kalugit, mga kalugit. Ayan, sobrang sarap sa feelings dahil natupad ko po yung mga pangarap ko na hindi ko talaga makamove on mga kalugit, na nakaya ko makapagpatayo ng dalawang bahay dahil sa pagkalkal ng ingrown mga kalugit. Ayan, sa mga nagbaba sa akin mga kalugit, hindi naman ako nagsasabi na nagmamayabang ako mga kalugit. Gusto ko lang po i-share sa inyo kung paano mga kalugit na sumikap. Thank you sa inyong lahat dahil sa inyo natupad ko yung mga pangarap ko. Mga kalugit, huwag kayong mawala ng pag-asa mga kalugit nan dahil nandyan si Lods. Mga kalugit. Isa mga kalugit, ayan, malapit na po mo-open ang isang salon natin, yung atin na talaga. Dalawa na po ang ating salon dito sa Davao Son, mga kalugit.
You're my sweetest addiction, you're my strongest inspiration, and I love you. It's true, there's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. I'll be your best friend. I'll be your guide whenever you need me.
I'll be by your side. I love you more and more and more each day. I love you more and more and more, more than I can say. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you.